Okay guys, safety first.
Dito, dito, sir, dito, sir.
Ay, sorry, sorry.
Wag dyan, wag dyan, sir.
Sorry, sorry. Sorry, sorry. Yung may nagpapakita daw sa ano. Okay guys, so nandito na po tayo ngayon sa Garin Farm sa San Joaquin, Iloilo. Took us like almost an hour just to get here. Isa na yung dalawa. Nagkakalbaryo pa din. Tayo, malapit na tayo sa langit eh. Hindi ka pwede sa langit.
Pasok ka ba dito?
Oo. Oh, bakit?
Di pwede. Bilangin mo kasalanan mo.
Oo nga. Ayaw, di ba?
Baba, baba.
And so guys, welcome back. Nandito tayo ngayon sa Miagao Church, isa sa mga lumang simbahan dito sa Iloilo. Isa na rin sa tinuturing na best tourist spot. Kaya nga guys, pinuntahan natin to, sinadya talaga natin all the way from Cavite para makita what makes this church very special. At sa nakikita naman natin sa facade na to guys, look at that. The facade of the church tells history. At pag pumasok ka sa loob niya, sigurado, speaks volume. But you know also, pagka pumapasok ka sa mga ganitong mga sacred place, kahit na turista ka, you also have to maintain this, yung respect. Of course, you're entering a sacred place. This is not a place for you to shout or to make noises. You have to respect the people who goes inside na nagdadasal. Mahalaga malaman niya na mga tourist na pumupunta dito. Be one with the nature and be one with the place. Let's go inside. Ang Miagao Church sa Iloilo ay isang UNESCO World Heritage Site. Ang simbahang ito na may mahigit sa 200 taong kasaysayan ay hindi lamang isang lugar ng pananampalataya, kundi pati na rin isang simbolo ng ating mayamang kultura at kasaysayan. Ganda nito, ganda nito, ganda nito guys. Ganda oh.
Opo, ma'am.
Ganda nito siguro.
Saka maraming naka-standby dito pag sa gabi, mga picture, picture.
Uy, sarap ng ano oh. Ah, fishball. Sa fishball. Ang Molo Church sa Iloilo ay kilala rin bilang feminist church ng bansa, tahanan ng mga babaeng santo at simbolo ng kagandahan at kasaysayan. So guys, nandito tayo ngayon sa Jaro. Particularly dito sa Ted's La Paz Batchoy. So titikman natin ang isa sa mga pinagmamalaking delicacy dito sa Iloilo, ang La Paz Batchoy. Yun oh! Sir. This is ito. Malo. Marami siyang sahog. Pili ko yung isa-isang serving nila. Pwede rin dalawang tao eh. Kaya sulit talaga. 150. 150 pesos. Kakain. Dito tayo ngayon sa Bizcocho House.
Humiwalay muna ako sa kanila kasi namimili sila ng pasalubong. Eh, kanina pa ako nagki-crave talaga ng coffee eh. Buti na lang may nakita ako dito. Ayun. Solid coffee.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Alright. Craving satisfied. So guys, nandito kami ngayon sa Barangay San Rafael. I don't know. This is a town. Basta sobrang ganda niya. You know, this is the second time na nakapunta ako dito sa place na to. At talaga nabighani ako kasi look at that. Look at the landscape. Tignan niyo naman. Yan ang background mo. Nakikita mo siya everyday. Ito mo naman guys. So, hindi ko na ma-zoom eh. Pero di mabigyan ng justice ng camera ko yung ganda ng place. So, nandito na kami ngayon guys sa Balasan. Thank you Lord at nakarating kami na safe. Papasok na kami sa loob. Ah, thank you kuya.
Thank you, kuya.
Thank you kuya.
Ayos, no problem.
Alright. Abangan ang part 3 ng aming Iloilo Travel Series. Thank you for watching and see you on the next one.